Ito naka, ano, patong lang eh. Baba ka doon, baba ka. Simula guys sa ating gagawing pagpurga sa ating mga alagang sisiw guys. So baguhan ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyong kalimutan guys, paki-like, share, and subscribe naman. Pindutin yung notification bell para update guys sa aking mga bagong video guys. So, pupurgahin natin guys. So, di ba? Painumin natin ng Bastolero Plus guys. So, hindi pa ako nagpo-promote ng items ha, pero yan po ang gamit natin, pupurga natin mga sisiw guys. O, pupurgahin natin dahil binaba natin yung ano, nung nakaraang araw. O, baka nakakain ng mga dumi-dumi yun, kaya purgahin natin guys para iwas yung alis yung mga bulati doon. Kaya ito na, atin pa inumin ngayon. So watch nyo guys, ano natin, asikasuhin natin yung, asikasuhin ko muna yung ano, yung lagayan ng tubig. So kumbaga, itong ano natin, dalawang putahe ito guys, dalawang ano, kulungan kumbaga ang painumin natin, dahil yung isang kulungan, iniwalay natin yung ano, yung sa pikas kulungan, 6 na piraso yun sila nakalagay. So dito sa pikas, 8. So kasi kung hindi natin ano, hiwalay-hiwalay, magano kasi guys, medyo malaki-laki na sila, kaya medyo ano na, masikip na sa kulungan. So yun ang ginagawa natin.
Ko ba imong gikuanan ka? Nakamilyon ka? Kuan? Wala ko yung suka biwe.
Dali na. Ikaw ba na kay? Uy, tuyo suka. Sabot ka?
Suka dalang balay.
Tuyo suka daw.
Nagkaon daw kami kay kaada ang kuan balay nila mama.
Minaw ka wala, di mami mo ba?
Ha mo ma ay me.
Tuyong suka, kasabot oy, kapoy ba oy?
So ito na yung dalawa guys, ilalagay natin din sa dalawang kulungan guys. So nga guys.
Suka, bantay kay turong, kay
So guys, gutom na gutom na sila guys. So oh, yan. Ito natin guys. Buksan natin guys. Buksan natin guys. So ha. Buksan natin. Wait lang. Guys. Inom sila, minum. Minsan naka, ano, patong lang eh. Baba ka doon, baba ka. Baba ka. Baba ka. Sabi kong baba ka. O, inom ka dyan, inom. O, takpan natin guys kasi magliwaro sila eh.
Dito yung iba natin guys, painumin natin yan guys. So ha, painumin natin yan sila guys. Pasok ko lang yung ano guys, yung ano natin, yung purga natin, mapurga. Yan, diba? Yan o, yan. Yan guys, uminom sila guys, yun ano. Uminom sila guys. Ito natin. Wait natin.